Sa paghuhukay ni ka-T H sa kanyang lugar ay meron siyang nadatnan na mga kakaibang bagay. Ang mga ito ay rectangular bars katulad ng mga gold bars. Kaya pumasok sa kanyang isipan na baka naman ang nilalaman ng mga ito ay mismong ang mahalagang bagay na mga ginto. Kaya ang kanyang ginawa ay sinubukan niyang basagin ang ilan sa mga ito. Ngunit ang naging resulta ay walang laman ang mga ito, kundi ang mga ito ay pawang gawa sa bato na balot ng alkitran o aspalto. Dahil sa wala siyang ideya kung ano ang mga bagay na ito at kung ano ang ibig sabihin ng mga ito, ay kinuhanan niya ito ng aktwal na larawan para ipasuri ang mga ito. At narito ang aktwal na kuha ni ka-T H sa mga naturang bagay na ito. Ating nakikita dito ang apat na piraso sa mga kakaibang bagay na nadatnan ni ka-T H sa kanyang paghukay. At sa aking unang tingin ay masasabi ko na ang mga ito ay walang dudang man-made at mukhang ang mga ito ay gawa sa simento. Ang aking pananaw. Base sa aking mga karanasan, ang mga ganitong bagay ay madalas na ginamit ito ng mga sundalong Hapon para protektahan ang nasa likod o ilalim nito. Kaya kapag tayo ay nakaengkwentro ng ganitong mga bagay sa ating paghuhukay, may posibilidad na malapit na tayo sa kinalalagyan ng deposito. Ngunit ang nakakatakot dito ay maaaring maengkwentro muna natin ang isang pasabog na patibong bago ang mahalagang bagay. Ang masasabi ko kay ka-T H. Gaya ng aking sinabi kanina, masasabi kong ito ay isang magandang palatandaan na malapit ka na sa kinalalagyan ng deposito. Ngunit sa iyong patuloy na paghuhukay mula dito ay kailangan mong mag-ingat dahil sa posibleng ikaw ay makaengkwentro muna ng pasabog na patibong bago mo marating ang mahalagang bagay. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.